Nagulantang ang mga tagahanga ng engaged couple na sina Ryan Bang at Paola Huyong matapos mapansin na tila binura ni Paola ang lahat ng litrato nila ni Ryan sa kanyang Instagram feed. Napansin ng ilang netizens ang pagkawala ni Ryan sa page ni Paola nitong Biyernes, Setyembre five, twenty twenty-five, na agad nagpasimula ng mga usap, usapang hiwalayan. Isang Reddit user ang nagpointa na pati ang post ni Paola tungkol sa kanilang engagement ay nawala na. Ayon sa post, "Wala na bang Ryan and Paola wedding? Napadaan lang ako sa I G ni Pao at napansin kong burado na lahat ng posts niya kasama si Ryan." Sa isa pang Reddit thread, isang netizen ang nagbahagi na sa pinakahuling Instagram story ni Paola, isang mirror selfie, hindi na suot ni Paola ang engagement ring, bagay na lalong nagpalakas sa hinala na maaaring kanselado na ang kasal. Bukod sa engagement photos, wala na ring makikitang litrato ni Ryan sa feed ni Paola, kahit na magka-follow pa rin sila sa isa't isa. Samantala, sa page ni Ryan, nananatili pa ang mga litrato ni Paola. Ngunit bumaha ng komento mula sa netizens na nagtatanong tungkol sa kanilang kasal at relasyon. Marami ang naghayag ng lungkot sa posibilidad na hindi na matutuloy ang kanilang kasal. Isang netizen ang nagtanong, "Kayo pa rin ba?" Isa pa ang nagmakaawa, "Walang maghihiwalay plus." Habang ang isa naman ay nagkomento, "Stay strong sa inyong dalawa, kahit anuman ang nangyari sa inyo. We will pray for you." Sa Instagram ni Ryan, mukhang normal pa rin ang mga post, kabilang ang ilang clips mula sa kanyang It's Showtime hosting. Ngunit kapansin, pansin din ang kanyang I G story tungkol sa Paldo Restaurant na may caption na, "I'm still waiting for you. I'm here." Ang Paldo Restaurant ay isang authentic Korean fine dining restaurant sa Quezon City na pagmamay ari nina Ryan at Paola. Matatandaang nagkakilala sina Ryan at Paola sa isang football game noong Mayo twenty twenty-three. Naging opisyal ang kanilang relasyon noong Hunyo twenty twenty-three at ipinahayag nila ito sa publiko sa Oktubre twenty twenty-three na engaged sila noong Agosto twenty twenty-four. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Ryan o Paola tungkol sa mga lumalabas na usap, usapan. Pinapayuhan ang publiko na maging maingat sa pagtanggap ng mga balita hanggat walang kumpirmasyon mula sa kanila.